Good morning guys. For today's video, share ko sa inyo si Loloy, isa sa masipag na tao sa aming lugar. At dito sa kanang si Idol Mang Ruben, di nakapagpalaot dahil mahina ang isda kaya malawak ang lupain, nagkupra. Kaya ito si Loloy, kinuhaan ko ng video kasi isa to sa masipag na tao sa amin. Kahit may diferensya yung kanang kamay, sipag pa rin, maasahan sa kanilang pamilya. O kaliwete, o kaliwa yung ginagamit. Saan mo din mong gamit, Loy? Kanan? Kanang to? Toon ka? Pero kuan to, pero na wala na lang may magamit.
Oo, wala na Oh,
Bisaya. Ibig sabihin, yung dati daw ano niya kanan, eh, nagkaroon ng ano yung kamay kaliwa. So kahit kaliwa, naging kanan na. Ganyan kasipag si Loloy. Iniipon-ipon niya yung mga matatapon sa dagat na mga kahoy, tapos paanuhan ng ulan, pinapatuyo, tapos yun, lipak-lipak para gawing panggatong. Ganyan kasipag si Loloy. Araw-araw yan. Nag-ano pa yan ng isda. Nag-abang pa yan ng isda. Tumutulong sa mga mangingisda. Tulad ni veteranong Ruben, si Rubik. Lagi kong binibidyohan na ano, bangka na maliit pero small but terrible. Wala yung mga malaking bangka, wala yun. Sa kanya maliit pero kakain ng mga malalaking alon. <laughs> Oo. Ganyan kasipag si Loloy. Inipon-ipon niya yung kahoy tulad nito. Isa to sa anuhin niya. Tapos yun, ano niya doon, yung mga nahati niyang kahoy, lalagay niya doon. Tapos hayaang maulanan para mawala yung alat kasi na ano sa tabing dagat hindi maiwasan yung alat kasi galing sa dagsaan ng tabing dagat sa alon, napapadpad dito na walang ano, hindi ano dito sa panggatong, bongga sa panggatong dito guys. Ganyan kasi pag si Loloy. Yan guys. Araw-araw yan. Parang si Veteranong Ruben, hindi na permi sa bahay kung hindi makahanap ng pera. Kailangan may trabaho. Hindi katulad sa Dudong Palahubog. Relax lang galing sa kalasingan, tapos pag mawala na yung lasing, hanap na naman ng pang tungga, pangkulapo. Yan guys.
Para maka
Yan si Loloy. Yan ang lagi kong kasama sa yung video na dito ang hintayan ni bunkhouse ni Bencio. Yan pala yung bunkhouse ni Bencio, yung yan. Yan. Maganda dito sa tabing dagat guys. Maraming ano, habang nakatambay, nag-aabang ng tulad yan, no? May naghulog ng lambat, tamban ang kinukuha. So hintay-hintay konti baka makaano ng tamban. Habang binibidyohan natin si Loloy, ang masisipag na Loloy. So guys, yan na ang trabaho ni Loloy.
Ako'y labo-labo. Ako'y labo-labo na gusto.
Ikaw din, sunod na. Ako na pakita nimo pila tong kuha na to. So yan guys, ang paraan ng pag-ano ni Loloy, oh. Hindi lang pala ano to para sa mga ano, kayang-kaya nga ni Loloy na isang kamay lang gamit dalawang paa.
Ipitan lang pala niya. Tapos ano to, aral sa mga may kumpletong tulad natin na kayang-kaya nga ni Loloy na kaliwang kamay lang. Oh. Tapos tapon niya doon sa yung umpukan. Tapos hayaan na maanuhan ng ulan para mawala yung alat. Oh, tingnan mo, ganun ka idealistic si Loloy. Marami palang magagawa kahit may ano na yung isang parte ng ating katawan. Hindi imposible kasi masisipag si Loloy. Oh. Tapos pag ano, kapag wala siyang matapos na to, yung mga may nag-aano dyan na mga maghulog ng lambat o mangingisda, tutulungan niya. Tapos libre ano isda, makabilad. <clears throat> So yan, no. Hagis niya doon. Ayan. Walang imposible pala guys pag gagawin natin. Kahit <clears throat> siguro di ba yung iba, kahit isang kamay, walang, yung iba nga walang kamay, nagti-TikTok pa. Ayun, no. Nagti-TikTok yung iba, walang kamay. Kaya walang imposible. Aral to para maging guide natin, ano, para lalo tayong magsisipag dahil kompleto yung mga ano natin, di ba? Yan. Tik niya, tik-tik. Para panggatong kaysa bibili ng panggatong. Probinsya kasi dito, maraming mapakinabangang mga para maging libre. So ito guys, so dito niya ilalagay, mayroon pa, oh, dyan pa, oh. Yung mga buong kahoy, hatiin niya. Tapos pag nakahati na yan, ganito. Yan guys, ito na yun, oh.
Ginagawa mo.
Ito na yung panggatong, di ba? Ano, bibilad yan sa araw, maanuhan ng ulan, init, hanggang sa mawala na yung alat niya dahil itong mga kahoy ay galing sa naanon sa bagsakan ng o napadpadpad dito, nalalagay sa area na to dahil maalat, kailangan na Hayaan ditong nakaladlad, nakabilad sa init saka maanuhan ng ulan para mawala yung alat hanggang sa mga ilang ano pwede na kukunin kung nakailang araw na nakaanuhan ng ulan at init. So yan guys, yan yung buo. So yan, balik tayo dito kay Loloy. Yan, mga sayang na mga oras, hindi hinayaang magsayang ng oras si Loloy. Oo. Ganyan kasipag ang aming Loloy. Nainom rin minsan si Loloy pero di na gaano. Pang alcohol lang sa katawan ba? Kasi tayo kailangan din ng alcohol ng katawan. Pero hindi na katulad daw sa dati. Di katulad sa dudong palahubog. Patay-patay ang inom yun. Perte yun. Walang sisipag lang kung uhaw na sa inom. So yun na guys, ang ano na isang ano to pala ano sa atin na ano na kaya tayo na kompleto pa tayo, kailangan magsisipag pa lalo dahil yung iba nga may diferensya na yung isang parte ng katawan, eh lalo pang nagsusumikap. Ano pa kaya tayo na sa mga may kompleto, di ba? So ganyan, ano to, challenge sa mga may kompletong mga ano parte ng katawan. So yan ang ano for today's video, ang kasipagan ni Loloy. Isa to sa masisipag dito. Pag walang ano dito sa dagat, walang isda, hindi maka ano, dahil mga taon na to parang pahirapan talaga sa isda. Yan nga mga bangka nakatambay lang oh. Pati nga si veteranong Ruben oh, nakatambay rin. Pati daw nakatambay. Talagang ano ngayon sa isda. Pati ako napatigil na rin. Hirap pati. May napapadpad na sa ano, yung isa kong Premier. Doon, sinabi ko na tumigil na ako. Maganda sa ano, sa lupa magtrabaho. Safety. So yan guys, so ganyan yung mga diskarte ni Loloy. Kahit kaliwa lang, yung kaliwa pala natin, pag hindi natin gamit yung kompleto tayo, ngayon maging gamit na, maging pwersado na pala siya. Si Loloy. Si Loloy ang masipag, isa sa masipag na tao sa aming lugar. So yun na guys, yun ang ano natin na magandang ano, kailangan magsisipag tayo kasi nasa atin ang kompletong parte ng katawan. So yun na guys, hanggang sa susunod na video. Babu!